So, ayan na yung mga gulay. Ayan. Kamatis, ampalaya, luya, talong. Ayan. Aha. Ayan. Yung batang makulit. High tide. Nag-high tide sa amin. Ayan o. Ayan yung mini gulayan namin. Tapos, ayun. Nag-ano pa si Chef Apdol doon. Hindi nyo makita eh. Ayun o. Kumuha siya doon ng balag. Kasi magtatanim kami ng patola. So, thank you sa buto ng patola. Ayan. So, ayan ang manggahan. Ayan. Ayan, high tide. So, pero mamaya wala na dito. Ayan. Ayan. Yung kubo namin. <laughs> Ayan o, ayan. Ayan o. Ayan yung ginawa niya. Ayan. Nabasa ako. <laughs> Ayan. Ito, may tanim din ako dito, kaya lang di naman siya inaano ng kambing. Ang kalaban ko dito, manok. Kasi hinuhukay. Ayan, ito na lang natira. Kamatis. Tapos ayun, sili. Tapos, nagpunla ako ng papaya. Diyan ko ilalagay din. Hinawan. Unang hinawan yan ni chef ninyo. So, tinuloy ko lang. Yan, hindi siya inaano ng kambing. Ang kalaban ko dito, manok, hinuhukay, kinakalkal. So, ayan. So, magdidilig muna tayo. Ayan, gumagalaw na yung mga malaki na yung kamatis. Sa ano. Sili.
Tapos mamaya na. So, ayan ang batang makulit namin. Ayan na. Ayan yung manggaan. So, dati, pag nag-high tide dito, napakataas. Ngayon, yan na lang yung high tide. Kasi hinuhukay na yung mga kailugan at saka sapa dito. Ayan. Pauwi na kami sa aming kubo. Kubong malapit ng gumiba. Ayan. Okay. Ayan. Ayan na. Lakad. <laughs> Si Akashi. So, ayan.